Napakasama niya magalit. Imbis na matakot siya sa akin, sinaktan pa niya ako. Akala ba niya hindi ko kayang patayin yung anak niya?
Naman, Olga, oh. Pagdating talaga kay Carlos Miguel, kabobohan ang pinapairal mo.
Yan ang gusto mo. Landi-landiin ko siya. Even if I want to, I can no longer do that. Kasi kahit nakasaklob sa akin yung mukha ng Ceciliang yon, sukan-suka na sa akin si Carlos Miguel.
Pwede pang mabalik ang amor niya sa'yo. Through your baby. Pwede pang mangyari yon. Kung ganun ka-protective si Carlos Miguel sa anak niya, yun ang ibigay mo sa kanya. Ipakita mo sa kanya yung larawan ng isang mabuting nanay. And who knows? Mababalik ang tingin niya sa'yo. Imagine where that could lead us.